Kawawa naman kayo dito, Chuy. Hmm, ba't kayo yung inabandon ng inyong nanay? Doon siguro, eh, wala. Busog naman sila, halata naman eh. Na nakakadidi sila, pinupunta ng nanay. Ampunin natin. Kasi sinabi ko na rin sa kapitbahay namin sa kabila eh. Mga tinanungan ko dyan, hindi daw sa kanila. Balikan ko yung tuta na binidyo ko kaninang hapon. I-check natin kung dito yung kanyang nanay, kung binalikan sila. Dito yun eh. Ayan dyan. Dito ako dumaan. Dito sila banda. Silipin natin dito sa side na to. Ayan. Ayan sila. Hindi makita. Sana nandito yung kanyang nanay. Ito. Tawid lang muna ako guys. Balikan natin. Kasi kawawa. Ah, right. <clears throat> Nandiyan sila oh. Dahan na tayo. Baka bigla tayong salakayin ng kanyang nanay. Ayun. Ay, wala. Wala. Wala yung kanilang nanay. Ayun oh. Tuta lang, apat. Saan yung nanay nila? Dito kasi ako banda tinahol nun. Kanina. Siguro yung nagbibideo ko kanina, papalapit na siya. Hindi, buti hindi ako sinakmal agad, nagtahol pa. Kasi yung ibang aso, territorial yan, lalo na pag may anak. Talaga matatapang yan. Kanina tumahol lang. Grabing kaba ko kanina eh. Kala ko sakmalin na ako. Eh, nakita ko sila, kanina sila to hapon. Kasi sabi ko balikan ko. Ting tingnan natin kung nandito yung kanilang nanay. Wala eh. Oh. Sila oh. Sila oh. Cute. Ang cute pa man din. Sila oh. Puntahan natin. Kawawa naman kayo dito, Chuy. Hmm, ba't kayo yung inabandon ng inyong nanay? Doon siguro, eh, wala. Check natin mamaya, andito.
Baka sa tabi-tabi lang yung nanay nun. You know? Chuy. Chuy, cute naman, no? Kawawa naman kayo. Ah. Ah, busog naman din yata sila. Naisip ko lang yung flashlight, guys. Ito, para mas maliwanag. Ayan. Ah, right. Ayan. Sila, oh. Sila, oh. Yun, oh. Ah. Nice. Cute. Ang balbon. Malata mo yung bal mabalbon yung isa na yun. Ayan. Tapos yung isa. Yung balbon. Ito hindi masyado. Mabalbon yung nanay nila to kanina eh. Hmm? Ang tanong, saan yung inyong nanay? Ah, okay lang kayo dyan. Yun oh. Ang cute. Aampunin ko to. Kaya lang, hindi ko pwedeng uwi kasi hindi pa to kumakain ng kanin. At, ano, nagdididi pa to. Busog naman sila yo. Ibig sabihin, nandito yung nanay nila. Binabalikan lang sila kasi yung hapon na yun, yung video, ano, papunta na yun sila dito, papadidiin niya yun. Binabalikan niya, hindi kasi yung pag pato, yung ging abandon yun talaga to, wala na yun. Wala yun siya dito, tinahol nga ako eh. Ibig sabihin, papadidiin yun. Bumalik. At andito lang yun. O pinapadidi ito. Problema, wala siya dito. Safe kaya sila dito? Safe naman siguro. Andun mo, may sinusuotan sila doon na ano yun. Pilote doon, no? Doon sila nagkukover siguro. Hmm, may ano. Ah. Wala stick ang aso ka, baka bigla mo ako salakayin na. Dito ko lang mamaya. Ayun, oh, cute talaga oh. Ganda ng isa na yan oh. Yung blue eyes. Ah, siya yung parang nakakaiba. Ito. Oh, parang kakaiba yung kanyang mata. Ah. Kuchoy. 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 Kawawa naman kayo dito. Babalikan ko kayo. Baka ayusin ko to yung kanilang shelter. Para kung in case na umulan, safe sila dyan.
Tsaka kapag ka, ano, kumakain na sila ng kanin, iuwi ko to. Ampunin natin. Kasi sinabi ko na rin sa kapitbahay namin sa kabila eh. Mga tinanungan ko dyan, hindi daw sa kanila. Kanino pala to? Wala namang mga asong ligaw dito. Hindi katulad sa mga city na yung, may, yung mga aso, mga ligaw, minsan may mga ligaw dito. May mga may-ari talaga kahit papano. Hindi siya gala. Ito talaga, ang tanong bakit, ano, bakit hindi umuwi yung kanyang nanay doon sa bahay ng uh, ano, kung sino man may-ari. Kasi idadalhin niya talaga yun doon eh. Or doon talaga mga anak, bakit nandito? Tsaka wala naman, hindi na ina, inangkin eh. Yung mga tinanungan ko malapit na bahay dito, medyo malalayo kasi mga bahay dito, mga two hundred to three hundred meters o sobra pa. Yun yung pinakamalapit na bahay, tinanungan ko hindi daw sa kanila. Kaya ampunin natin to. Kasi busog naman sila, halata naman eh. Na nakakadidi sila, pinupunta ng nanay para padidiin. Pagka medyo ano, hindi ko naman pwedeng iuwi yung kanyang nanay kasi pag inuwi ko yun, hindi naman sa amin yun, baka ma, ano, matapang or di, di sasama sa akin yun. Ito lang talaga yung mga anak niya. Pagka uh, parang kaya na nila, ah, pwede nang kumain ng kanin, iuwi natin doon yung isa. Oh, safe siya doon, oh. Ang ganda ng posisyon niya doon, oh. Kuchuy. Doon sila sumusuot, eh. Yung parang may suotan siya. Hmm, ito din, oh. Yun, oh, sa baba. Andiyan lang muna kayo, ha. Babalikan ko kayo. Ha? Ang cute, ang balbon. Ganda talaga nitong isa na to. Ah, ito, oh. Ano? Pati yun, oh. Pure. Ang gusto ko. Pure. Pure white. Ah, hindi ko alam kung lalaki o babae yan. Ganda. Balbon kasi ng nanay yun. Kinawala ko kanina. Ito din, oh. Ito medyo malaki-laki. Babalikan ko kayo. <clears throat> Gagawan ko ng ano, ng shelter para hindi sila maulanan. Pero sa tingin ko hindi naman maulanan. Meron naman silang taguan. Ayan. Ampunin natin yan. Kawawa. Kung walang mag-claim, wala pa rin mag-claim, ampunin natin to. Gustong sumama sa akin ng isa, oh. Yan. Diyan na muna kayo. Kasi check ulit bukas. Kasi kahit paano nakakadidi-didi sila dyan, nakakakain sila. Sa bahay, di ko makakain yata ng kanin. Dito ako tinahol, oh. Buti hindi ako agad sinakmal. Tumahol pa. Balikan natin yan bukas.